Napansin mo na ba kung bakit halos lahat ng tao sa mga lumang litrato noong unang panahon ay seryoso, hindi ngumingiti, at parang may tinatagong sikreto? Hindi lang 'to dahil sa tagal ng exposure time. May mas malalim at medyo creepy pang dahilan. First, Serious culture.
What?
Parang painting ang tingin nila sa litrato at kailangan dignified. Kapag ngumiti ka, baka isipin nila lasing ka o bastos. Pangalawa, problema sa ngipin. Wala pa kasing magaling na dentist noon. Kaya kung bulok ang ipin mo, ayaw mo syempre ipakita yan sa camera. Pangatlo, influence ng paintings. Sa mga lumang painting, bihira din ang nakangiti kaya ginaya lang ito ng mga sumunod na nagpalitrato. Ikaapat, mahal ang pagpapakuha ng litrato. One time lang yan o minsan lang sa buong buhay. Kaya gusto nila presentable at hindi katawa-tawa ang itsura. At ang panghuli, wala pang say cheese culture. Hindi pa uso ang pa-cute, peace sign, o selfie smile. Kaya kung makakita ka ng lumang litrato na walang ngiti, huwag mong isipin boring sila. Baka may mas malalim pa silang dahilan. O wala lang silang pera.
Okay.